Paano mag-upload ng files tulad ng video, picture at documents dito sa Google Drive link? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay, let's start. So try nating i-click ang Google Drive link. Ito yung lalabas at sure ako na ang problema mo dito ay hindi mo makita ang upload option. Dahil hindi yan available kapag i-click mo ang link directly dito sa Messenger. Ang gagawin dapat natin ay i-open ang link na ito gamit ang browser. Para i-open siya gamit ang browser ay i-long press lang natin at pindutin ang copy. Then mag-open tayo ng kahit anong browser, ang gagamitin ko ay Google Chrome. I-paste natin dito sa address bar ang Google Drive link. Then go. Dito i-click natin ang three lines button sa upper right corner. Then mag-scroll down at hanapin ang desktop site. Kailangan natin itong i-check. Kailangan kasi naka-desktop version yung page para maka-upload tayo ng files. So naka-desktop version na siya at pwede na tayo dito mag-upload. Sa loob ng Google Drive link na ito ay may apat na folders. Pwede akong pumili dito kung saan ko i-upload ang files. Pwede ka rin actually mag-create ng bagong folder. I-click mo lang ang new button na nandito. At i-click ang new folder. Hindi na ako gagawa ng bagong folder dahil i-upload ko lang siya dito sa Drones folder. So i-double click lang natin ang folder kung gusto nating i-open. At para mag-upload na ng files, i-click lang natin ang new. At piliin ang file upload. Gagamitin ko ang media picker para pumili ng files, pero maaaring magkaiba yung phone natin. Pwedeng files or file manager yan sa phone mo. Nandito yung mga bagong files mo. Pero kung hindi mo siya makita dito, pwede mong pindutin ang three lines button na nandito. At pwede mong i-filter na ipakita lang ang images or videos at iba pa. Pwede mo rin gamitin actually ang gallery. Ang gagamitin ko ay my files or file manager para piliin ang file na i-upload ko. Nandito sa documents folder ang file na i-upload ko sa Drive. Ito siya. I-click lang natin para i-select. Then pindutin ang OK. Nag-upload na siya, hintayin lang natin na matapos. Tapos na ang upload at na-upload na nga ang aking file sa Google Drive.